I-discuss muna natin ang current situation. So, dito, pwedeng masagap ang energy mo o energy ng partner mo. So, dito may someone na umaasa pa o nagtutry mag-manifest. Hot fog, mixed signals, blocked emotions, messed up. Pero, pagsabay-sabay na natin. No contact siguro to, oh. Separation reading. Kasi may ano tayo dito. Broken, shattered heart, broken, destroyed. Missing you, craving, desiring, thinking. So, more likely, separation reading to no contact. Ito almost the same, oh. Hot fog o heart fog. Ito, cloudy judgment. Mixed signals, blocked emotions, messed up, illusions, and balance distorted. So, dito maraming bagay na hindi clear. May illusion kasi, tapos mixed signals. Pero may messed up, oh, dito. So, may someone na nag-cause ng breakup. Yung isa nga eh, parang ayaw na makipag-communicate. Pero itong connection na to, more likely, pamilyado sila. Kasi may family kasi dito. So, ang kwentong to ay pamilyado, may anak na. O pwedeng isa sa kanila ay may anak na.
Tapos, ang dating, yung isa ayaw na makipag-communicate. Eto, yung isa naman, gusto pa, nag-expect pa, oh, hoping pa nga eh, na magre-reconnect pa rin someday. Pero again, yung isa ay in pain, o pare sila. Ano kaya tong messed up na to? Ano kayang pinaka-cause ng breakup? Pero may mixed signals tayo doon, oh. Distorted. Pero wala namang sinabing third party. Wala tayong clung third party. So, more likely, incompatibility yung cause ng breakup dito. O sabihin natin, walang give and take. Relationship kasi may unbalanced doon, no? So, yun. Yun ang possible cause ng breakup. Incompatibility. Walang give and take. No contact to. Anong feelings niya sa'yo ngayon? Wait lang. May kukunin lang akong ibang deck. So, game. Ito na. Anong feelings niya sa'yo ngayon? I fear you will never forgive me. Tatakot daw siya na baka hindi mo na siya patawarin. So, regardless kung sino ka dyan sa kwento ko kanina. Kung ikaw ba yung ano, nang block, o ikaw ba yung ayaw na makipag-usap, o ikaw yung iniwan, o ikaw yung blinak, o Ikaw yung naghihintay ng reconnection, regardless kung sino ka dyan, basta ito yung feelings niya sa'yo ngayon. Natatakot siya na ayaw, I mean, natatakot siya na baka hindi mo na siya mapatawad. O baka natatakot siya na ayaw mo na sa kanya. I'm not the same person. O, hindi na daw siya yung dating siya. Nagbago na siya. You are so beautiful inside and out. Beautiful ka daw. Madali na maintindihan yan. Inside and out. Sa loob at labas ng katauhan mo. I know I hurt you. I don't want to hurt you again. Alam naman daw niyang nasaktan ka niya, pero ayaw na niyang masaktan ka niya ulit. I love you today and always. I was just a fool for not admitting it earlier. Mahal ka naman pala, oh. Pero hindi ko natatagalogin tong FOOL. There is no one else thinking about you all day. So possible din na reason bakit separated sila ngayon ay pwede rin dahil sa jealousy o third party situation. Kasi may ano tayo, clue. There is no one else. O sabihin natin nagkaroon talaga. Pero ngayon, wala na sila. Pwede rin ganon. So, iniisip ka raw niya all day. Buong araw. Nowadays. Ano kayang matanong? Anong advice sa'yo sa ganitong klaseng connection? Ngayon na hindi kayo nag-uusap, isang card lang.
Damahin mo lang yung pain mo. Pero huwag kang mag-alala kasi magiging okay din ang lahat. So, yan. Yan ang advice sa'yo. So, sa paraang ano, paano magiging okay ang lahat? Ano kaya yung good news na paparating? Good news tapos bad news. Ano to? Superficial, theatrical, distracted, depressed, domineering, bad news, instability. Ay, lumabo. So, ano yung good news na sinasabi ko kanina? Siguro, magkakaroon na ng stability. So, parang gagawin lang natin tong ano, upright position. Magkakaroon na ng stability, give and take relationship. Magkakaroon na ng focus sa connection. Wala nang iba kung sakali man na meron. Sa'yo lang ang attention. Hindi na magiging argumentative o magiging bossy. So, yan ang good news na paparating. Hindi ka na magde-depressed. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.